One. Nakita niyo tong plant na to? Ililipat natin siya dito guys. Para medyo mataas at para lumaki siya kasi yung paso niya ay medyo maliit. So, ilipat natin siya dito sa medyo malaki. Ayan. Para mamulaklak to siya. Kasi dati wala to, maliit lang to. Ngayon lumaki na siya. So, ililipat natin. Samahan niyo ako sa paglipat. Mga langgang. Di ba ang ganda niya? Lagyan ko muna to ng lupa. Meron akong soil dito. Lagyan natin ng soil. So, teka lang. Para hindi magkalat. Isasakay ko siya dito. Para hindi magkalat. Ayan. Tapos, lupa to eh. Oh. Parang hindi pa siya yung lupa ah. Ayan. Lupa. Siya guys. Tapos, ilagay na natin yun. Saka natin siya dagdagan ng lupa. Ayan yung lupa. Kalahati. Di ba? Tapos ilagay muna natin yung halaman. Tagal na yung halaman ko guys. Na yan. Five years na yan. So, ilagay natin siya dito. Now, kasi may lupa ko. Urong ko kayo dyan. Hindi kasi masyadong mataas yung aking tripod. So, nakikita niyo ba? Ilipat na natin siya. Sobrang ano nito eh. Baka hindi siya ganun kadaling ilipat. Kasi malaki. Ayan.
Nag-ugat na kasi siya guys. Ayan. Ayan. O, diba? Ayan. Lagyan natin ng soil. Diba, ganda na? <laughs> Kulang yung aking soil guys. Sweetie Pie, can you take for me scissors because my hands, look, I open this. Please. Nakisuyo ako sa alaga ko. Hindi niya pumasok. Masakit yung tiyan. Gugupitin ko yung ano, sako ng uh, lupa. Yung white soil. Thank you, sweetie pie. Ayan. Ganda na siya guys, di ba? Oh. Tumaas na. Tumaas na siya. Mm-hmm. Ganda na. Ang naputol, oh. Sayang.
Lagyan natin siya ng lupa. Ayan. Ayan na. Ayan na siya guys. Tapos, so ayan na siya guys. Tingnan niyo. Ganda na. Saglit, ayusin lang natin. Ayan. Diba? Tumaas na siya kaysa nandyan. So, ayan. Ayusin lang natin. So, ayan na siya mga langga. Oh, nailipat ko na. Diba? Ang ganda na kaysa dating mababa. Ngayon, ayan na siya. Tsaka malaki na yung paso niya. Bukod sa malaki, maganda pa. <laughs> So, ayan na siya. Gumanda na. Kasi nasa mababa, kaya nilipat ko para magpantay sila nun. Para maganda tingnan-tingnan niya. O, diba? Nai-share ko na naman sa inyo <laughs> ang paglipat ko ng aking halaman sa paso. Ayan. Mas maganda na siya tingnan kaysa dun sa mababa. Thank you for watching, everyone!